Magandang araw po, magandang araw po. Dito tayo ngayon sa highway. Magandang araw po sa lahat. Sa highway dahil magkukumpanya po tayo dahil namatay yung kuwan, namatay yung nagluluto sa amin. Kahit kami may konting konting kami kuwan, konting ah uh, karinderya. So, yung lumuluto sa amin, na hospital siya, and then matapos hospital siya, namatay siya. So, ilibing ngayon na araw, araw ng Miyerkules. Uh, so, magkukumpanya pa tayo ngayon. Kaya papunta tayo ng simbahan. So, before that, uh, shout out muna sa O F W sa buong mundo. Shout out po Admin Mornibol. Shout out po uh, Nito Di Sarom. Shout out po Crisilda Whitey. Shout out po Inday Lakbay Official. Uh, dito tayo ngayon sa plaza. Punta tayo ng simbahan dahil nag alauna imedya yung kanyang misa dahil ilibing siya. Eh, hintayin natin siya. Papunta po naman siya sa kwan sa punta siya sa, sa hintayin natin dito. Dito sa may kwan, sa may oo. Yan. Tayo ngayon. Yan. Tayo ngayon dito tayo sa simbahan. Dahil hintayin natin siya pa dumating. Yun. Dito tayo. Dito sa dadaan eh. So yan. So dito tayo ngayon sa simbahan namin.
Yan. Ito po yung simbahan po namin. Yan. Matagal po siya sa amin na uh, siya ang lumuluto kahit may may, may konting, konting karinderya po kami. So siya naluto at saka yung kuan, kapatid po siya ng manugang ko. Manugang ko na kuan, uh, asawa ng anak ko. Itong kapatid niya. Kaya hatid namin ngayon siya sa ulian ito. Ito, kung ito yung kumbinto namin. Yun. Yun. Di pa dumating yung patay, papunta pa lang dito sila. Kaya alaw namin dyan yung yung kuan, yung yung misa niya. Eh ito. Yun. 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 So maraming salamat po sa lahat na tumulong sa channel ko po. Maraming salamat po sa lahat. Ito, ito yung dito yung kuan, yung patay, ay mga kumpanya po tayo. So shout out po sa lahat na tumulong sa channel ko po. Sa, sa shout out po sa silent viewers, silent supporters, sa mga subscriber po. Maraming salamat po sa lahat na tumulong po. So dito tayo ngayon sa simbahan. So maraming maraming salamat po.
Ay, salamat po sa lahat na tumulong. Maraming maraming salamat po. Ah, may God bless you and more power. Amen, amen. Bye na po. Bye na po.